So yun nga mga kamanok, uh, nandito ngayon tayo sa ating uh, backyard at ngayon ipapakita ko sa inyo yung ating mga natira ditong mga manok na naiwan. Although marami na po ang nabenta, marami na po ang naalis. So samahan nyo ako at titingnan natin yung ating update sa ating mga alaga ngayong araw na to. So ano pang hinihintay natin? Let's go! So yun nga mga kamanok, punta tayo dito sa ating maliit na backyard at tingnan natin kung alin yung mga naiwan ditong mga manok. So let's go. So mga kamanok, ito nga pala yung ating uh, pure dome. Okay, so pure, pure dome po ito. Hindi po ito straight dome ha. Pure dome po ito kasi po ang straight dome. So parehas pong linyada ang pinag-breed. Pero ito pong uh, pure dome, ito po ay iisang pamilya ang pinanggalingan. Okay? So pwede pong uh, mapalabas yung ganitong klaseng uh, dome, yung pure dome sa pamamagitan ng uh, Uh, back to mama or back to papa. So uh, sa akin, five times ko pong ibinabalik kaya po medyo maliit na yung sukat. But still, nandoon po yung kanilang uh, uh, ingredients. Yung ingredients na hinahanap ko, talagang uh, puro na po ito sa ating dome na to. Okay? So ito po yung ating isang pure dome.